Ang ganda talaga rito mamasyal, oh, mga kababayan. Sana lahat ng estero ay maging ganito. Once again, ito po yung comfort room. Wow, ang ganda naman ng ano rito, linear park, oh. Ayan, dito po yan sa may Barangay San Isidro. Ito po yung Estero de Tripa de Gallina. Ito, ang ganda ng transformation ng estero na to. Pagpasok nyo po dyan, maglalag lang po kayo dito. Yan sa guardhouse. Ayan, ito yung makikita nyo rito sa ano, sa estero na ito. Ayan, may landscape and bench area, may plant nursery, greenhouse, may play park, may adult exercise area. Meron din pong ano ng MMDA ano, meron po dong flood control facilities. Ayan. Lakarin po natin yan mga kababayan. So, nakalagay dito, no? 15 meters up to 881 meters yung layo pala nito mula doon, ano. Okay. Simulan na po natin ang ating paglalakad dito po sa Tripa de Gallina. Kita nyo naman, oh, yung mga halaman. Ang ganda, oh. Landscape, ano. So yung mga basura po na nakukuha, nandyan muna nilalagay sa hakutin ito maya maya. Maganda sana kung madidevelop din yun sa kabila, no. Ito, Pasay na po kasi ito eh. Yan. Pasay na ito eh. Lalaki ng puno dito mga kababayan.
Marami pong namamasyal dito sa hapon. Ngayon kasi mainit pa. Kung kaya't wala pang ganong namamasyal. Open po ito ng ano, no? From 8 a.m. to 9 p.m. Yan, araw-araw po open ito. Oh, ito yung mga tinaniman nila ng mga gulay, ano. Yan po. Ito kangkong, may pechay. Yan. Meron pang ano. Daming gulay, no. Ito yung dati, no, yung before and after. Napaka simple lang dati, no, ganyan lang. Pero ito inayos na. Yan, lakad-lakad pa tayo dito. Ang maganda rito, ano na, wala na po talagang mga squatter dito sa side dito. Dito naman sa kabila, wala na rin namang mga squatter. Tapos meron din namang parang pinaka-sidewalk. Sana iyan ang ma-develop. Hindi katulad po dun sa ano, Estero de Magdalena. Nasa 300 meters na tayo. Doon po sa Estero de Magdalena, ano pa po eh. Hindi pa natatanggal lahat yung mga ano ron, mga squatter. Dito may comfort room. Ayan oh. Ayan, may mga puno ng bayabas. May mga puno ng kalamansi. May puno ng saging. So parang naging car park ano, ito no. Oh, nag-iipon din pala sila ng ano no, rainwater para sa pandilig ng halaman. Ito yung greenhouse nila. May mga talong oh.
Ito yung mga nakatira dito dati. Oh. Ayan. So ito na sila, ito na ngayon. So nai-relocate din po, no, yung mga dating naninirahan po dito sa area na to. May basketball court kasi dyan, no? Yan. Kaya yung maingay na yun. 400 meters. May puno ng talisay. Ah, okay. Indian almond pala yun, ano? Sa English. May puno ng sampalok. Ayan, no? Ayan, no? So ito yung estero. Bagamat wala na rin naman mga basura, pero madumi pa rin. Maitim pa rin, eh. Kasi nandyan lamang din yung mga drainage, ano, dyan na din bumabagsak. Yung bagsak po ng tubig na ito, dyan din po sa ano, Pasig River, hanggang sa mapupunta pa rin sa Manila Bay. Ito napakalilim, ano, kasi lalaki ng puno rito, oh. Tapos dito sa right side natin, ito yung mga palaruan, ano. May pa-slide dito. Okay. So yung bakanting lote lamang dati, ngayon nalagyan na po ng mga palaruan. Ganda na naging transformation nito, no? Ayan, oh. So mag-i-enjoy talaga rito yung mga bata, no? So ito po yung ginagawa ng ating government, ano? Kaya dapat po talagang pahalagahan po natin. Ayan, sana rin naman po ay yung mga, kasi mostly mga taga-ibang probinsya nagpupuntahan din po dito sa Maynila, no? Tapos wala naman silang matutuluyan. Kaya nang nangyayari po, nag-squatter po sila.
Kung saan saan na lang meron sa tulay, sa mga estero. Ayan. Kaya pahalagahan po natin yung ginagawa ng ating government. Marami na tayong napuntang mga estero pero ito yung isa sa pinakamagandang estero dito na napuntahan natin. Ayan, madalas tayo mag-update yun sa Estero de Magdalena. Bagamat unti-unti na rin po naayos yung linear park doon. Pero ito lang po masasabi natin dito, ang ganda oh. Ang ganda po ng naging transformation itong Estero de Tripa. Ang lamig dito oh. Ay, meron pa rito pang exercise oh. Mostly yung mga na-relocate po no, eh, dyan po sa Bulacan at Cavite, dinadala po, nire-relocate. Kaya ito po yung naging transformation ng Estero de Tripa. Ang ganda na oh. Yung dating dugyot na lugar, ngayon ito na po. Isang napakagandang pasyalan, ano, isang napakagandang linear park dito po sa Makati, Barangay San Isidro. And once again, ito po inahati sa dalawang city from Makati and Pasay. Yan, kabila kasi Pasay na, no? And dito po meron ding facility ng MMDA. Nakokontrol po nila rito yung mga basura. Ayan. Kaya meron sila rito filter. Kaya lahat po ng natatrap dito, yan po yung kanilang nililinis.
Ayan, hanggang dito po sa may tulay dyan ay yan po yung kabuuan ng buong linear park na ito. Nasa 800 meters po. Yung tulay po dyan, ano, Gil Puyat Bridge na po yan. So nasa 800 meters na tayo mga kababayan. Ayan. So ito po yung malaking pagbabago pong nagawa dito sa Estero de Tripa.